Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat at maaliwalas na panahon sa ating lahat mga kabengbeng. So, ayan po, another unit na naman ang ating susubukan. So, Manlapat, hammer type or frame type or swing type, long tank, 24 inches long barrel, complete set ang ating susubukan na naman ngayon mga kabengbeng. So, ang pinag-iba lang dun sa ating isang vlog ay ito ay brown variant or parang may touch of kamagong wood siya, pero paint lang po yan. Ayan siya. Kung nakikita nyo. So, meron tayong black niyan na pure black at merong brown na ganyan. So, subukan po natin yung kanyang accuracy at grouping test mga kabengbeng. Yan po ay long tank. Napakaganda. Umabot siya ng 20 to 30 shots. 2 cock po, 2 cock mga kabengbeng. Ayan po. So, yan yung pinagmamalaki ng Manlapat mga kabengbeng na sobrang linis ang pagkakagawa. Napakapulido. So, ayan. So, subukan natin, sumubok pa tayo ng isang Manlapat mga kabengbeng para hindi masabi talaga na hindi lahat ng unit na maganda yung Manlapat. Subukan ulit natin ito kung maganda nga ba talaga yung mga Manlapat. So, ayan, napakaganda mga bengbeng. Solid oh. Ayan oh, napakaganda. So, ang dati kong unit, ganyan po. Una, pinakaunang unit namin, ganito po. So, brown variant. Tara, subukan natin sa 15 to 16 meters mga kabengbeng. Groupings using Astro 18 pellets. Straight from the box. Walang resize-resize, walang sort-sort o hindi natin pinipili. Straight from the box. Astro. Astro, baka naman po. So tara mga kabengbeng, subukan na natin. So ayan. Ilalagay ko na yung ating camera sa ating side cam mount. So ayan. So para masabing wala talagang daya, straight from the camera mga kabengbeng. Hindi tayo maglalagay ng target na sinlaki ng piso na yun yung babarilin natin. Bago grouping talaga tayo mga kabengbeng. Grouping talaga. So yan. So tara mga bengbeng. Init! Using Astro 18 pellet, subukan natin. So ito, bagong bukas yung bala mga kabengbeng. Straight from the box talaga, walang resize-resize. Ganyan po kaganda Manlapat, hindi namimili ng bala. I-zoom natin para makita natin bawat impact ng bala mga bengbeng. So unang putok para sa ating Manlapat CO2. Wait lang po.
Unang putok. So, 2 cock ito. So, single cock lang yung ating gagamitin. Unang putok. Yun, sapul agad mga kabengbeng. Napakaganda. Gitnang gitna agad. Ayan oh. Pangalawang putok. Using Astro 18 pellets. First cock lang yung ating gamit. Yun, napaka-solid tumama ng ating unit mga kabengbeng. Ayan po, oh, solid. Pangatlong putok using Astro 18 pa rin. Astro 18, baka naman po. Solid mga kabengbeng. Adjust natin, nakikita ko hitting left tayo sa ating scope pero hitting right sa camera kasi naka-mirror po. Pangapat. So yun, napakaganda <laughs> talaga mga kabengbeng. Panglima. Solid oh. Napakaganda. Panglima na yun mga kabengbeng. So yan yung ating unang 5 shots grouping. So gawa ulit tayo ng 5 shot grouping ulit sa tabi lang niya. Move lang natin ng kaunti ito. So Astro 18 pa rin. Kukunin ko na yung pagkaka-zero niya talaga. Solid tumama yung manlapat talaga mga kabengbeng. Solid oh, pellet to pellet. CO2 lang po yan ha. CO2 lang yan. Mga bala. So, ayan mga kabengbeng. Napakagandang tumama talaga. Pang apat, kung di ako nagkakamali. So, yon. Nagka-isang flyer. So, hindi natin maiiwasan yan mga kabengbeng na magka-flyer. Sabi ko nga kanina, unresized, unsorted. Hindi natin pinili, hindi natin resize yung mga bala. So, yun mga kabengbeng. Oh. Pero yung ating flyer mga kabengbeng, napakalapit lang sa ating grouping.
So yan, nakalimang shot yata tayo mga bengbeng. So unang grouping, pangatlong grouping. So nakakailang shot na tayo? Nakaka 10 shots. 10 or 11 shots. So another 10 shot pa mga kabengbeng. Subukan pa natin kung accurate pa ba. So another 10 shot o another 10 grouping shots na naman. Tignan natin kung accurate pa ba sa another. You know, one hole mga kabengbeng. Solid, solid, napakaganda. So pang 13 na to, pang 13. Hit pa rin, hindi lumalaki yung butas. Solid mga kabengbeng, kung nakikita nyo lang, namamangha ako sa unit na to. Pang 14, 15, 14, pang 14, pang 15. Solid. 15 shots, accurate pa rin. Mga kabengbeng, ayan o. Solid. 15 shots na yan. Gawin pa natin. Sagad na natin 20 kung sa 20. Sa mga nagtatanong, doon po ba sa 20 is accurate pa po ba? Diyan natin malalaman mga kabengbeng. Nakaka 15 tayo pero accurate pa rin yung pang 15. So subukan pa natin another 5 shots dito for another 5 for the total of 20 shots. Solid, tumama ng unit na to. Wala akong masabi. Solid, solid, solid. Parang gusto kong iuwi itong unit na to. <laughs> Grabe mga kabengbeng. Astro 18 lang ang sakalam. Mga kabengbeng, yan po ay pang 20 na. Pang 20 na. Last 2 or last 1? Last 1 shot. Mga kabengbeng, napaka-solid to mama. So papuntahan ko yung utol ko dyan para makita nyo kung gaano lang kalaki yung mga butas na yan. Pinky. Oh, di ba? Solid, napakaganda ng ano ni ano. Sige pa, sige pakita mo kung gaano kalaki, di ba mga kabengbeng?
O, diba? Napakaganda. So tara, lalapitan natin para makita natin talaga malapitan yung mga, ay wait lang. Ay, bakit yung lighting yung ano, bumababa? Yan. Yan po yung unit ha. Straight from the scope. Wala po daya yon. Manlapat lang ang malakas. Tara. Solid mga kabengbeng, wala akong masabi sa unit na to. Napakaganda tumama. 20 shots for the total of 20 shots. 5 shots, 5 shots, 5 shots, 5 shots. Ayan po. 15 to 16 meters yung ating inano. Ayan po siya. Andun. So yan, okay na okay mga bengbeng. See you next vlog. Peace out.